Mga ka-Republic, ngayong Governor's Cup ay si Justin Brownlee pa rin ang magiging barometro ng mga import na maglalaro ngayon sa Season 49. Ang Ginebra resident import pa rin ang magiging sukatan sa pagbibigay ng marka sa mga foreign reinforcement ng ibang team. Pagkatapos ng isang matagumpay na kampanya sa Indonesian Basketball League bilang import ng Pelita Jaya, muli ay ang Ginebra naman ang pangungunahan ni Justin Brownlee dito sa PBA. At gaya rin ng dati, hangad ng mga coach ng ibang team na matularan ng kanilang import ang pagiging versatile ni Justin Brownlee. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, sa isang madamdaming post sa Instagram ay nagpaalam na si Justin Brownlee sa kanyang Indonesian team Pelita Jaya. Pinasalamatan ng Gilas naturalized player ang coaching staff, teammates at mga official ng new IBL champion team sa memorable journey niya kasama ang mga ito na nagresulta nga ng kampyonato para sa kupunan. Unang championship ito ng Pelita Jaya sa loob ng 7 taon. Si JB ang isa sa mga naging instrumento upang mawakasan ang 7-year title drought ng Pelita Jaya. Noong 2016, 8-year title drought naman ng Ginebra ang tinuldukan ni JB. Sa taong iyan, lalong dumami ang mga bashers ng Ginebra. At habang nadadagdagan ang mga kampyonato ng Gin Kings ay nadadagdagan din taon-taon ang mga ampalaya sa PBA. Sumasaya ang mga haters pag natatalo ang Ginebra, tulad noong matalo ang Gin Kings sa Talk and Text sa 2022 Governor's Cup kung saan ay napud poison si Justin Brownlee. Para sa mga Ginebra haters, di bali nang mapahamak ang isang player ng Gin Kings kung yon ang magiging dahilan ng pagkatalo ng mga ito. Hindi naman masasabing tinuruan sila ng kanilang magulang ng masamang asal. Sadyang may mga tao lang na masama ang ugali. Gaya noong Hangzhou Asian Games, ang mga haters ay kumampi pa sa Jordan nang makatapat ito ng Gilas. Nagpiyesta noon ang mga talangka kasi nanalo ang kupunan ni Rondae Hollis-Jefferson sa group stage. At sa semis, ang daming haters ang kumampi sa kupunan ng China kasi nasa Gilas ang resident import ng Ginebra na si Brownlee. Ngunit halos mag-isang binuhat ni JB ang Gilas, pinataob ang China. Ngalngal ang mga bashers. At sa finals, walang kadala-dala ang mga talangka, kumampi naman sa kupunan ng Jordan. Pero muling nanaig ang Gilas, taob ang team ng Jordan naturalized player na si Rondae Hollis-Jefferson. Kaya ngalngal na naman ang mga haters.
Aminin nyo mga haters, tinalangka ninyo o tinatalangka ninyo ang Gilas Pilipinas dahil coach nito si Tim Cone at naturalized player nito ang Ginebra resident import. Aminin nyo yan. Aminin nyo. Anyway, sa August 18 na magsisimula ang Governor's Cup at muli ipaparada ng Ginebra si Justin Brownlee. Nagpaalam na nga si JB sa kanyang kupunan sa Indonesia at anumang oras o araw mula ngayon ay darating ito sa bansa upang samahan ang Barangay Ginebra sa puspusang paghahanda para sa upcoming Governor's Cup. Maraming umaasa na sana'y maging maganda ang kampanya ng Barangay Ginebra. Matapos mabigong makasalta sa final sa nagdaang Season 48, gustong mag-bounce back ng Gin Kings. Ngunit dedepende yan sa magiging performance ng kanilang mga bagong recruit gaya nina Isaac Go, Stephen Holt, Ben Adamos at Paul Garcia. Mataas ang expectation kay RJ Abarrientos at kung magkiklik ang bagong combination ng mga players plus ang presence ni Justin Brownlee, magiging kapanapanabik para sa Gin Kings ang Season 49. Samantala, sinabi ni PBA Commissioner Willie Marcial magiging hitik sa game schedule ang unang buwan ng Governor's Cup. Araw-araw mula Martes hanggang Linggo ay magdaraos ng PBA Games at araw lang ng Lunes ang pahinga. Gagawin ito bilang pag-a-adjust sa schedule ng Gilas para sa second window ng Asia Cup Qualifiers at sa participation ng SMB at Meralco sa East Asia Super League. 6 times a week ang mga laro. Pero sa unang buwan lang daw naman ito ng Governor's Cup. Balik na muli sa dating schedule sa pangalawang buwan. 5 p.m. ang unang laro at 7:30 naman ang main game. At idinagdag din ni Kume, televise ang lahat ng laro sa RPTV Channel 9. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shoutout sa iyo, Rubin Dolor, aba sadya, pag sikat ay maraming bashers. Sa iyo rin, shoutout, Nestor Carandang, mukhang kababayan ko rin are, sa apelyido na laang. Shoutout sa iyo, idol. Sa iyo rin, Nika Kumahig from Mandaluyong City. Shoutout, idol. Shoutout din sa iyo, Arnold Salazar, dyan naman sa Tarlac City. Salamat sa panonood, idol. Salamat sa suporta. Sa iyo rin, Andres Ladip Kater from Canlubang, Laguna naman ito. Sa iyo rin, Harvey de la Cruz from Muntinlupa City. Shout out sa Ginebra, sabi niya. Sa iyo rin, Carlos Sani Dacles From NSD, sabi niya, Alfredo Lacerna Vlog, tama ka dyan, maraming haters, sikat eh. Sa Yuren Merson Kabady Vlog, ingat ka dyan sa Oman. At sa Yuren Darwin Oxiano, dyan sa Saudi. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.